Ah, hello po and welcome back to Ate Shenna's T V Vlog. Po kami ngayon sa bahay kasi uh, birthday ni Bombay. Ayan, pumunta kami ngayon.
Yung repolyo.
Anong repolyo? Ano ko sa'yo?
Wala dito, nagbayad.
Dito po kami ngayon sa bahay, makikibirthdayan kami kasi birthday ngayon ni Bombay. Asan daw pala si Bombay? Kakarating lang po namin. Naluto daw siya ng may sabaw. Ulam dito. Si Bibo, hiniga ko muna. Para makakilos kami. Kami.
Tapos sabihin pati baga ko kay ni Papa, ardo kay ni ngunyan, ya, paano na nga daw video okay, tapos araw kay hinapot ako kung anong, ano niya, baka may ano din pati, daw pati bagang ano,
Bakit ba makanta ka? Makanta ka?
may araw kay ni cake na din daw baga.
Mamaya kakantaan ka ni Unyok, ha? Kakantaan ka ni Unyok, happy birthday.
Ah, edad ko na kayo, kaparehong number ni birthday ko na.
Ah, ilang taon na ba eh? Ilang taon ka na?
Twenty-three baga.
Dito ka na.
Ngayon, itong dating ano, nag-birthday akong dating ano, nag twenty-two pa lang ako.
Hmm.
O di, tapos tunggang sabihan ta ka na bagang ano, sabi mo man sa ko ay itong ano pa man ako, halin pa ako mga twenty-three, o ngayon, ina.
Hmm.
O di amo,
Parehas na ba ano, birthday mo twenty-three, sa edad mo twenty-three, ano?
iyo.
Sige na, magbihis ka na. Po, binibihisan na ni Kulot si Bombay. Ayan, inaayusan niya na. Oh. Si Bibi naman, oh, tuwang-tuwa, oh.
Ay, ano ga?
Oh. Ay! Mm. Tuwang-tuwa si Chris, oh.
Ano na kayo? Ano pilis ko ba rin na? Hindi na ako.
Sa likod na lang kaya yan, para hindi siya mailang. Ayan, pinakabila ko po yung damit ni Bombay para hindi nakikita yung ano niya. Dibdib niya. Ayan.
Dali na, may makeup pa na kita sa labas.
Oh, bay, makeup ka na. Ayan, napa-makeup daw po si Bombay. Sa likod ka daw, bay. <laughs> Ha? Chris, ano? Ha? Bombay, oh. Oh. Onyok, oh, oh. Kanta mo si happy birthday, si Bombay ng happy birthday, ha? Oh, wag, wag mong awayin si baby. Oh, wag mong awayin. Kalaro ang hanap niya, hindi kaaway.
Iyo, ilalaag ko ini sa imo. Oh.
Oh.
So, ayos na natin si Bombay. Ay, Totoy, kay Bayan. Babaro. Yan.
Uh.
Naku, huwag mong awayin si baby, ha?
Bebe.
Bibi, nagtapat ka pala sa camera, be.
Humali ka dyan. Pinapaganda niya si Bay, eh. Hmm.
Wala. Toy, ni asa na yung ano mo, foundation mong ano? Yung foundation mo bagang ano? Liquid.
Wala na yung laman.
Oo, oh, wala na yung laman. Magtingala ka. Pikit, pikit ka. Hmm? Hoy, umalis ka dyan! Alis dyan, Totoy! Totoy, alis! Umalis ka dyan! May mumu... No! Wag isa! Ang kulit! Doon ka kay mama mo! Papa... Shiri, ang aki mo!
Asukal, matabang muna.
Pikit ba? Ayun. Harap ka. Harap ka. Ito, ito. Kaya mo na yan. Sabi. Harap ka na. Harap ka. Harap ka sa kuba ko dyan sa salamin. Uy, uy.
Oh, diba? Day in my life. Ay, buhol-buhol na siya.
Uy,
Naglalakad sa amin ko.
okay na yan.
Ano pa? Kaya niya gawin.
Parang ramdam mo na lang din kaya rin, baka mama ko man lang kaya ng buko.
Maganda to may gel, oh. Maganda to may gel to ini, oh. Hmm, tingin ka na sa camera. So, pretty na ni Bombay. Ako haggard na.
Lakas lang dyan.
Lapa daw, guys. Parang appreciation.
Uy, galing si Unyo ko. Galing talaga, oh, leader, oh. Ay, ito talaga Unyo ka. Ano pala ni karong ano?
Magkano yan?
sixty.
sixty lang lahat?
Hindi ko na inahati yun. Hati ko pa. Kikiam.
Hatiin mo. Hatiin mo.
Hilo mo na yan. Hilo mo na yan.
Uh, ngayon po ay March twenty-three. Birthday po ngayon ni Bombay. Nagpapakain po siya sa mga bata. Mapap mapapila po siya ng mga bata, mapakain. Nag, uh, nagsolicit ako sa ano, nagsolicit sa kandidato para makabakal pansit ni Bombay. Bombay, ay si Bombay.
Eh, nasa likod.
Naliligo. Ay! Yung po si Unyok! Makulit po yung si Unyok na yon. Ang pamangkin ni Bombay. Pakawat sila, mga ate.
Hmm, dakol. Tapos na, ano nga ako sa'yo, sinasabi ko na sa inyo ako sa kung ano.
Yan lang po ang halo. Kikiam lang, walang manok. Pinagkasya lang yung one K. one K lang lahat, pati tinapay. Video okay mamaya, galing sa kandidato.
Hmm, kala ko itong dati iba ka na bagang manok.
May konting inuman mamaya. Galing pa rin sa kandidato. Yan, ang bunso kong anak na gagawa ng jelly. Ano yan, gelatin? Huwag ito, nagdi. Hmm. Abala sa pag-ano. Hmm. Yung iba nakapila. Nakapila sa kandidato yung kapatid nila. <laughs> Nag-aadimuhan. Hmm.
Di mo pa ano na, di ba yung mag mahamis, di lang matabang. O yan po si Bombay, naghahalat ng video okay. Alas, maalas kwatro na pa si video okay. Bombay, bakit naka, ito, bakit nakaitom ka?
Didit na oras pa, mga thirty minutos pa.
Sa pula ka?
Agag man nga na ako kay ni Init, ano, sa kuya, di man daw niya aram mababaduon ko.
Ah, mamaya pa pala mabisi, ano, si Bombay. Onyok! Hmm. Si Onyok, oh, malaki na.
Ubos na. Wala man si mama mo, nasaan? Maray di nag-abuso. Libang kakakawat, be. Tapos na ako kanina. Ano pa sabihin? Pwede din ko tuwawa na. May gatong pa dun sa may mugo. Ay, ah? Uni! Ay, Joy! Joy! Yan, baby, Joy! Sige, una, nakuha na.
Hindi mo ka pa din.
Day na. Ay, daw, nakuha na dito. Oh, nano ka? Daan daw, ma. Si Kalbo balik-balik dyan, oh.
Oh, di ka na magbalik-balik ay ha. Nagluluto na si Yoyo.
Hello, ba't na?
Matigas na yun.
Pag nilagay sa ref.
Nigra, magparigis ka na, parigis ka si Ashley.
Hinahanap pala si Hinahanap pala si Jelly, sa Jelly tumatagas.
Ay, matulog na si Kupi! Matulog na talaga si Kupi! Ang tigas pa.
Alaba, abuho.
Ay!
Oy, happy birthday, bye! Hey! Birthday! Kaya birthday kaya!
Ah, si Totoy lang mahaga di kita.
Mga si Papa, oh, mamimigay daw siya.
Ganda ni Bombay ah.
Kahit na yan, bagong luto. Pag ako ay.
Pansit gisado yan.
Kahit saan pa bagong luto.
Oh, dali ah.
Kaya lang eh, kanin na ako ay. <laughs>
Namit yan. Sa'yo. Dali. May tinapay kay Lolo Ricky. Hoy, wag yan, wag yan, wag yan. Hindi, magkuha ka ng tutoy, plato ng tutoy. Dali, punta na doon.
Hoy! Hoy! Lagyan ano? Pansit!
Thank you po. Happy birthday, bye. Oh.
Ah, plato.
Pansit daw! Pansit!
Yan na, ano pala ako? Commercial pala ako.
Mainit pa rin.
Hindi.
Chiri!
Plato, plato. May plato lang ang ano.
Ron!
Happy birthday, bye!
Pila, pila na si Bibi. Daan na ako ito.
Mahingi ka, gusto mo?
Pila, pila na nyo. Pila si Onyok.
Nalaga ba ako?
Ang kumain sa akong bibing sa Ay, punta ko naman.
Ang lukal-lukal niya.
Akin na muna yan.
Ay, si may ari kayo.
Wait, ako.
Hindi pila plastic.
Ay, tanggal ang niya.
Thank you.
Dapat timba. Grabe man.
At yan, ha?
Ay, ano daw naka, ano, ano, ano,
Ay, sasakyan mo, ha?
Hindi mo ba yan, Toy? Pumunta to. Ako na.
Marap.
May merindalan. Sino siya? Ang lakas ng dating, ang lakas ng dating.
Kainin ka na ba kang marumbong kayo?
Ano ka man ang laagay mo, Toy?
Kanina pa pata. Karon ka malamon.
Ne, yung cellphone ko, ne! Ne! Ne, oh, ganda ni Bombay, oh!
Pansit, go.
Oh, <laughs> ang ganda po ni Bombay, oh!
Wala na pansit. Parang plastic na.
Misa.
Balik mo na lang dyan.
<laughs> Kadaliwan.
Tama na, thank you.
Ay, Totoy, makain man. Nasa sina kain. Makain ikaw?
Kain ka muna to eh, tao. Tama na yan.
Makain ka?
Ano pa eh?
Uy, makakan man si ano ang ano nyo. Cherry plato kay Anyok!
Okay.
Isa makuha tayong plato. Main ikaw, makuha tayong plato. Cherry plato! Makain ikaw? O, makain daw siya.
Sige.
Alin man? Ako si Siri.
Sampo-sampo lang yan, sampo-sampo.
Plato, plato, plato.
Siri, sabi mo Siri. Alin, no?
Panalo atado ah.
Wala man tayong pera.
Plato, may plato.
Oh. Ade, wala pa oh.
Oo, wala man tayong pera.
May papili ba ka dyan?
Akin na lugod.
Gua.
Baka mag-mayroon ko sa inyo.
May...
Ano, Giselle? Aray ko.
Asa
Ay,
Plato. Plato. Ang plato.
sa taas.
Asa si Bombay? Inayon sama si Bombay? Nagluto po siya pong pansit.
Dala pala.
Oo, magtabi ka din sa atin.
Ikaw ba ka na
Nasa lamesa.
Parang mukha ko talaga eh.
Sherry kay Unyo kay mo.
Dali, Onyok, maubusan na si Onyok.
Tama, Toy.
Dali. Ubusan si Onyok nyo.
Sakto lang talaga ang ano.
Oh, dali.
Kutsara.
Kapitan mo. Plato.
Oh, pila si Onyok, pila. Pila si Onyok.
Ting, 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 ting.
Kailangan nakapila si Onyok pa, oh.
Plato, plato.
Oh.
Bangot. Gusto namin may...
Nakapila si Onyok.
<laughs>
Ay, hamag yan. Oh, tama na yan.
Oo.
Ha? <laughs> Ah, palipad din yan. Oh.
Sige po, hati kami. Kuya, ini. Sinapa.
Uy, daan na, bibi ko.
Saan kami?
Panintoy, plato!
Shir!
<laughs>
Ah, dali dito.
Ay, si Bombay.
At pa man.
Uh, Next.
Alin po?
Pagka, pagkagawa, gawang ano, Golden Palace.
Kaya nag-abot si D L S, di kaya ano.
Sayang. Oh.
Madumi yan. Si Lolo Ricky.
Garo ko din inali sa ano, hinali.
Toy, magkuha kang
Okay.
Plato, plato.
plato kay mama mo.
Yan. Okay. Salamat.
Sampulo lang po.
Thank you.
Ate Bombay.
Thank you.
Ate Bombay.
Ano? Ano po, pansit po?
Nakalipstick ka si Bombay.
Bye, birthday, bye. Thank you.
Masuso ka dyan, oh. Oo, ubos tayo mo yan, Ligil. Tapos di man kita nagkarakan kay ano, pagkatao ta lang muna. Tabusog pa man kita. Ako, abo ko man magkakan kayan, busog pa man ako. Kami kinarakan man ako kasubag nabusog ako. Para araw kaya.
Well, pansit!
O, dapat. Pa, yan ang plato. Nasupog pa din. Birthday, bye, oh.
Diyan ka lang.
Ano po?
Ako kapit ni tita.
Si Anding.
Ito po yan.
Dito po yan.
Ibay na inin niya, no. May reyna na garo buhay ninda ay. Pinapaharagad ni mama niya ngunya, nanamitan daw pati sa pansit.
Hmm.
Hindi pinahinaragad yun.
May last color pa.
Nasabay na ako ni mama niya pag ano.
Ano yan, Ray? Pansit!
Birthday po ni Bombay, mama.
Parang haragad na sinda. Hmm.
Si Ate, si Lia dyan, oh. Di.
Si Lolo Ricky!
Hello, ano ito? Kay Lia, pansit.
Bye!
Bye. Oh,
Hindi man.
<laughs>
Maganda nga daw si Bombay eh. Maganda si Bombay! Maganda si Bombay! Ano si Bombay? Maganda? Ha?
Oy, oh, dito.
Maganda si Bombay? Bye. Magpapakain talaga ako, be. Ay. Totoy, subo mo daw ako.
Hindi ka harapot na pati sa kuya kaya kung sino nga kayo nag-ayos daw. Nasabi ko lang ni Bibi to.
Yan, yan ako.
Maganda na. Birthday, pare ke. Birthday ni Bombay. Okay na yun. Happy birthday, bye.
Kaya pala, sige na.
Happy birthday.
Kuya, ano? Naka...
Oy,
Hindi, ang ganyan. Inopen niya sa gilid.
kay Barchi, ano sa, ano?
Alin?
Kay Valencia si Bibi to?
Yes, I have three hundred.
Oh, galing ka na. May ka, may tulog sa aga, mayo.
Nabubuksan na ni Bombay ang kanyang cake, oh.
Um, maulo, mauna.
<laughs> Mahulog ba? Ihugutin. Oh, mahulog.
Hindi yan. Mabukas niyan.
Baka ilusot mo, ha. Hello mo alam pagbukas mo. <laughs> Kaya nga po, bagay nga po kay Bombay ang mahabang buhok ko. Ah. Huwag mo ang kapitan at sa'yo. <laughs>
Ang sarap!
Ayaw niya magpakapit. Oh, bye, picturean kita, bye.
Happy birthday, Tita Bombay.
Bye, wala man kandila. Paano ka ma-blow?
Pag nagambakal akong almusal kung sa harayo, sa may eskwela na, pag naagi din ako sa simbahan, nadasal-dasal din ako duman.
Ah, nadasal-dasal din.
Kaya mo yan, ako kung anong dinadasal ko dun sa simbahan, arbing ito, dadasalon ko na lang ulit.
Ah, sige. Huwag bili ka sperma, maliit lang. Dali na.
Aram ko pa man ito.
Pa-take out! Take out! Pa-take out quick! Kupi!
Itong aram ko pang dadasalon ko, itong aram ko lang, itong dati nagdasal ako sa simbahan, pag naagi ako nabakal, itong dati baga nagang almusal ako.
Hoy! Kipi!
Mm. Ah.
May amoy na akong laway ni Christopher.
Baliktad! Ay, tama pala.
Huwag nakakanta mo na si Bombay, Bito. Mm.
Happy birthday, Bombay!
Oh, dali na. <laughs> Happy birthday mo.
Happy Bombay! <laughs> Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Bombay!
<laughs>
Oh.
Oh, dasal pa nga ni siya bago siya maihip.
Birthday na ni Bombay.
Oh.
Birthday na, happy pa.
Oh, dali na, dasal na, bay.
May cake pa.
Laka, bay, lakasan mo ba yung dasal mo?
Ay, si Tatay. Blow mo, dali, blow mo.
Pakaidasan mo'y bumalik si mama mo.
Ha? <laughs> Oh, dali, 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 dali.
Hindi mo yan.
<laughs>
<laughs> Siya ang ma-blow. Oh, dali na.
Blow mo na, blow. Dali, blow na ni Tatay.
Sabi mo sa boy, maayos yung namin, kailangan ng anak namin.
Papada mo na ang cellphone.
Oh, i-blow mo na, blow mo na, dali. Unahan ka ni Onyok, dali. Oh, dali, oh, blow mo na, bay. Ay, oh, ang galing. <laughs> Oh, ayan na, kain na na. Magkain ka na, bay. Magkain ka na muna bago ka maglabas para hindi ka sumpungin.
Aking palasyo, dadalhin ng damdamin ay manibago.
<laughs>
Ang lahat ng ito'y pinangako mo. Dadalhin ng pala ng hangin ang pangarap ko.
Oh, tapos na, bye. <laughs>
Ang number kong nakakanta ko nakaya ko lang seventy-eight.
seventy-eight. Oh, ay,